Pagpunta na kami guys okay. A few moments later Umuwi okay, si Patrick guys Natanggal yung sapatos nya Sira Palengke na kasi <laughs> Uy 150 Bogie, Sige na um, I do a Kiss, <laughs> kiss ka ba, pet ano ka? na, kami, guys. What a wonderful quiz siya. Hey, Ranz, where you at? Three <laughs> house <laughs> Alam ko. Alam niyo.